Wala.
Wala po.
Engkanto. Mga masasamang espiritu.
Aray!
Ito, Cornelia.
Aray!
Wait lang ha. Papasukin natin yung hayop na yan. Para makabawi naman si Nan Nanay Cornelia. No? Okay. Tsaka pangalawa, sino yung isa?
Si Marcos. Kapatid po niya.
Marcosa. Okay. Ilang taon na po yun?
76.
76. Ah, walang yung ano na yung ano eh, gumagawa ng dilim. Kopan ba lang to kuya ha? Tiis lang. Puh!
Ah.
Tinatawag ko ang pumatay kay Nanay Cornelia. Mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos.
Aray!
Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno.
Aray!
Inuulit ko, kung sino man pumatay ko Nanay Cornelia, mag-usap tayo sa spiritual na Diyos.
Aray! Aray!
Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno.
Aray!
Pasok!
Ah!
Ikaw na yan?
Aray!
Ikaw na yan. Isang tanong, isang sagot.
Aray!
Ikaw ang pumatay ba? Gusto ko malaman. Sumagot ka lang, sumagot ka lang.
Aray!
Para hindi na tayo mahirapan.
Aray, hindi!
Hindi, sino? Sino pumatay?
Aray!
Babae, lalaki?
Aray!
Babae ka o lalaki, ha?
Baba! Aray!
Babae ka, lalaki? Sagot. Babae, lalaki?
Aray! Babae!
Babae ka. Pwede ko malaman kung anong pangalan mo. Puh!
Ah!
Pwede ko malaman. Sa! Anong pangalan mo?
Aray! Ah!
Bakit mo tinatay si Tita Kosa?
Ay! Kita ko sa inyo!
Ano kinaiinggit mo?
Ah!
Nasa iyo ng lahat. Nasa iyo ang lupa ay mo ibigay.
Ay! Ay!
Sagot ka.
Tinatanong ka.
Ay! Hindi ko alam!
Saan mo nakuha yung kapangyarihan mo?
Ah!
Puh!
Ah!
Sa Saudi mo ba nakuha yan?
Dito ka po.
Sa abroad?
Ah! Ah!
Ilan kayo? Ilan kayong gumagawa niyan?
Ah! Ah! Ah!
Umamin ka na, umamin ka na.
Ilan kayong gumawa niyan?
Ah!
Ilan kayong gumawa?
Ah! Ako lang! Ah! Ako lang! Ako lang!
Oh, tama yung sabi niya. Nakuha niya yung sa, sa may abroad.
Kay Tito, ano nilagay mo kay Tito?
Ah!
Ano nilagay mo kay Tito?
Aray!
Nilagyan mo din ba siya?
Ah! Nilagyan ko!
Ano nilagay mo?
Ano nilagay mo?
Ano nilagay mo sa kanya?
Ah!
Pahirapan kita. Ano nilagay mo?
Ah! Aray ko!
Isa.
Ano nilagay mo?
Amatam. Puh!
Ah!
Ano, ano, ano nilagay mo doon?
Ah! Aray ko!
Ano nilagay mo ron?
Aray ko!
Sinong isusunod mo rito?
Susunod mo ba si Tito papatayin? Susunod mo ba siya?
Ah! Hindi!
Sino susunod mo?
Wala na!
Sino susunod mo?
Wala na!
Anong nilagay mo rito? May nakita ko rito.
Ah!
Ano nilagay mo rito?
Ay! Hindi ko alam yun!
Anong nilagay mo rito?
Aray ko!
May nilagay ka rito. Saan mo nilagay? Saan mo nilagay?
Ah! Ah!
Puh!
Sa dito sa amin!
Hmm.
Ah! Andito sa amin!
Sino isusunod mo pa?
Ah!
Isa.
Wala na!
Yung totoo.
Wala na po! Nilagay po ako.
Ano nga?
Ay, hindi ko po alam na.
Lahat. O yung mga naalala mo lang na nilagay mo.
Ah,
Ano mang ano, ano lang, yung mga iba, yung iba. Anong nilagay mo?
Ah, Nakalimutan ko na po.
Yung yung mga natatandaan mo. Puh!
Ah, Hindi ko ba? Aray!
Anong nilagay mo ron? Ba't namatay yun?
Aray ko po!
Pero mo, ang lakas-lakas daw. Biglang nag-shutdown.
Ah, po.
Oh, ba, ano nga nilagay mo?
Aray ko po, hindi ko na po matandaan. Hindi ko na po matandaan. Aray ko po.
Ano bang sabi ng doktor?
Yung siling pin yung siling pinagbibidahan ninyo, kayo ba may kagagawan no?
Cancer po.
Na nilagay niyo sa puwerta ni nanay?
Nahirapan siyang umihi.
Oo.
Kayo ba yon?
Ayun, sili. Siya, siya, sa kanya nagmula yun eh.
Sila. Kasi walang ano, walang binida sa amin yung sili na yun.
Una po, nahirapan siyang umihi eh.
Nagpatingin kami sa albularyo.
Wala naman sakit, pinadoktor eh.
Ikaw naglagay nan.
Ba't di nahuli na? Puh! Nanay Cornelia, no? Sa ngalan ni Jesus, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos na lahat. Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Pasok. Nay, ikaw na yan. Nay, ikaw na yan. Nanay, ano pangalan mo, Nay?
Nay, Cornelia, Nelly.
Oh, kausapin niyo po. Sige po.
Nay!
Ito po. Ah, pinapasok ko po si Nanay Cornelia, yung pinatay po ng mangkukulam. Sige po, ali- ah, yakapin niyo po.
Nay!
Ay, okay ka na na ya.
Ano yung pinatay niya? Hindi bumalik.
Ha? Ano, ano gusto mo? Ano gusto mo?
Lapit ka po, ganun mo
Nay, okay na, Nay. Asawa mo na si Jesus niyan eh. Okay na po.
Nay, salita ka. Anong gusto mo gawin namin para sa'yo? Ginawa namin to para sa'yo. Ano pa gusto mo?
Ah, pamparito mo at nak- nag-usap po tayo at ang iyong pamilya. Ah, naway makabalik ka na sa ah, sa ating Panginoong Hesus, no? At sa dakilang Ama, no? Huwag po kayong mag-alala at hindi ko po bibitawan ng pamilya mo. No? Wala ka na po bang sasabihin? Wala. Wala na. Ah, nagpapakilala po ako. Ako si Apo Chalyn, isang sugo ng Diyos.
At maraming salamat at uh, kahit papaano eh, nakapasok ko sa katawan ng lalaking ito. Ano po? Papaalam ka na. Opo, maraming salamat din po. Pagbilang ko tatlo, nanay, labas ka ha. Sabay, bigat ah.
Nay. Lola, mahal ka namin, Lola.
Mahal na mahal ka daw po nila. Narinig niyo pa po.
Nay, paalam. Mahal ka namin. Huwag ka na umiyak.
Huwag ka na umiyak. Oh, love you, Nay.
Sige na.
Yakap, yakap.
Oh, huwag ka na umiyak. Okay, ah.
Someday makikita rin naman tayo eh.
Love you.
Nay. Nay, huwag ka na umiyak.
Okay.
Ano ko?
Oo, ako na bahala. Ako na bahala. Sabi ko naman sa'yo noon bago ka na ba namatay. Ako na bahala, di ba?
Sabi, yung mga anak ko si Melvin.
Ay, si Melvin! Melvin!
Oh, tawagin, tawagin.
Melvin!
Tawagin. Malaki ulo ko. Ah, wait lang nanay ha. At tinatawag pa po yung isa. No? Wait lang po. Dito po.
Eh, halika dali. Dali ako. Lola, ito oh.
Ito na po.
Lola, ito na si Melvin oh. Oh, huwag kang upo, huwag kang upo dyan ah. Ano, ay, akapin mo si Lola mo. Si Lola mo yan. Akapin mo si Lola mo. Lola, ito na si Melvin. Si Lola mo yan.
Nay, bilang ang tatlo ha. Isa. Dalawa. Tatlo. Labas!
Aray!
Ano?
Ah!
Ikaw na yan. Ah, a- ano ngayon masasabi mo sa pamilya nila?
Opo. Aray ko.
Pamilya na to.
Ah, patawarin niyo po ako.
Ano?
Patawarin niyo po ako.
Ilan na napatay mo? Ilan na? Maliban sa kay nanay tsaka yung isa.
Ah, dalawa lang po.
Yung totoo.
Dalawa lang po.
Ha?
Opo. Patawarin niyo po ako.
Kung nilagay mo kay Chito, alisin mo.
Na,
Kung nilagay mo kay Chito, alisin mo.
Dalawang kamay. Dalawang kamay.
ay.
Alisin mo. Dalawang kamay.
Alisin mo yung nilagay mo kay Chito.
Sige.
Ay.
Sige, alisin mo.
Ah, Tanggalin ko na po!
Kita mo, maamin ka kaagad.
Sige, tanggalin mo na tanggalin.
Tatanggalin mo. Eh, di may nilagay ka.
Ah.
Pinagloloko mo ako eh. Pinagloloko mo ako!
Sige, tanggalin mo, tanggalin mo.
Pinagloloko mo ako.
Ay! Ah, Tanggalin ko na po.
Sige, sige. Alisin mo lahat. Alisin mo lahat.
Ah.
Wala ka na ibang nilagyan, ha?
Wala na po.
Huwag ka nagsisinungaling.
Ano? Alisin mo, alisin mo.
Sino pa? Sino pa nilagyan mo sa amin?
Ay! Wala na po. Wala na po. Patawarin niyo po ako.
Kay Judith, wala ka nilalagay.
Wala po.
Eh, boy.
Kay Marilo.
Wala rin po.
Sa akin.
Patawarin niyo ako. Wala po. Aray!
Kanino, kanino?
Wala na po.
Sigurado ha.
Meron pa eh.
Opo. Aray ko po.
Yung kay ano, kay Baka may nilagay ka kay Boy.
Aray Wala po. Wala po.
Hindi, ganito na lang po para makasigurado tayo. Isa-isa, papaganyan ko kayo. Lapit dito. Oh, ito, simulan mo rito. Simulan mo rito.
Aray!
Simulan mo rito!
Aray!
Oh, tanggalin mo. Mula ulo. Mula ulo.
Aray!
Tanggalin mo.
May benga ko.
Aray!
Isa-isa, isa-isa.
May nilagay ka sa akin.
Aray! Wala po.
Isa-isa, isa-isa.
Sige.
Aray!
Pababa!
Wala po. Wala po.
Sige pa, sige pa.
Oh, wala po.
Puh!
Sige, sige, sige.
Oh, wala po.
Oh.
Wala po.
Next. Doon po. Isa-isa para sigurado tayo, mahirap na eh.
Ay, wala po.
Eh, malayo ko sa Zambales ako eh.
Wala po.
Gusto ko lahat ko kayo mawala na ng ano, masamang karamdaman.
Wala po.
Huwag mo kong pinagsisinungalingan.
Ah, wala
May mga karga to oh.
Ha?
po.
May mga karga ko kayo lahat.
Ba't nagsisinungaling ka?
Ah, wala po, wala na po.
Meron eh. Tinang tanggalin mo na ngayon.
Puh!
Tanggalin mo na.
Aray! Aray! Tatanggalin ko na po.
Oh, di umamin ka ulit.
Tanggalin mo.
Tatanggalin ko na po.
Oo. Lalo sa akin, nga naman. Masakit ng likod ko.
Ah,
Oo. Tanggal na.
Oh, next, isa.
wala na.
Oh. Biglang sumakit yung likod ni Judith kanina.
Wala na.
Ano yung nilagay mo?
Aray, wala.
Meron eh.
Wala.
Tatanggalin mo yan o wala?
Wala po.
Tatanggalin mo yan?
Wala po. Wala po.
Tanggalin mo yan.
Wala po. Tatanggalin ko na po.
Oh.
Wala po.
Sige, tanggalin mo.
Wala po.
Lahat. Yung sa balakang.
Wala po.
Oo, yung sa balakang.
Sige. Tingnan mo ate kung gumagaang ah. Kung gumagaang.
Ah. Ah. Ah.
Gumagaang?
Wala po.
Gumagaan yung likod ko gumagaan.
Okay. Isa
Wala
Gusto ko yung
naglagay ko niyan eh.
po.
yung sikmura ko parang may gumugulong tuwing gabi eh.
Wala po.
Sige pa, huwag mong tagalan.
Aray! Tinatanggal ko na pala po. Aray ko ah.
Oh. Ito pa.
Ah,
Next.
Wala na.
Diyos ko.
Wala na. Sa akin, wala akong nilagay sa sikmura ko.
Ah, wala po.
Kasi parang may gumugulong, di ko maintindihan eh.
O, tanggalin mo sa sikmura.
Wala po.
Sa sikmura.
Aray!
Sikmura.
Aray, wala.
Tingnan mo tingnan may pagbabago.
Tapos parang may kumakabog dito.
Wala po.
Yung balakang ko lagi na ano ko. Tanggalin mo.
Ah, wala.
Tanggalin mo yung lagay mo.
Wala akong kinalagay.
Sige na!
Wala, wala. Aray! Tatanggalin ko na.
Sige, tanggal.
Tatanggalin ko na.
Pakasinungaling mo.
Tatanggalin ko na. Aray! Tatanggalin ko na.
Ikaw ba ang pinakamataas dito? Ha? Sa lugar na to? Na mangkukulam, mambabarang?
Ah! Hindi po.
May mas mataas pa sa'yo? Oh, sige, sige.
Opo.
Is, kay Maria, wala ka nilagay.
Ah, wala po.
Apo mo na lang ito.
Ah, wala po.
Huwag mo lalagyan sila, ha.
Ah, po. Wala po.
Di, bali ang ano ko kasi dyan, binabalik ko lahat ng nilagay ng kailangan.
Paano nga ito? Rating mo.
Wala po.
Kasi meron po kung hindi papatayin tong ano na to eh.
Marami pa mong gagawin yan eh.
Baka marami pang gagawin niya.
Aray ko.
Adum! Puh!
Ay! Ah!
Wala na?
Wala na. Wala. Yung mga pamangkin, mga apo, mga ano na lang
Ah!
Mga apo na lang natitira.
ho yan eh. Wala naman sila eh.
Aray! Aray!
Wala ka na sasabihin.
Ah, lalo patawarin niyo po ako.
Pasensya tayo ha. Babalik ko yung ano ko sa'yo sa kanila na.
Opo. Opo.
Babawi ako sa'yo ngayon na.
Opo.
Panginoon kong Hesus, sa aking magdakila, humingi ako ng basbas sa'yo upang ibalik ang mga inilagay na karamdaman sa mga tao rito at lalo na doon sa namatay.
Ah. Ay.
Maraming salamat sa aking dakila.
Opo.
Maraming salamat, Panginoon kong Hesus. San Imperatriz, Ahmed, Atal!
Ah! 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 Ah!
Pangalan nito?
Cesar.
Cesar.
Capinpin.
Sa ngalan ni Jesus, Cesar, balik sa katawan mo. Puh! Pakidagdagan po ito.
Tubig, tubig.
Tubig, tubig.
Malamig yan.
Hindi.
Ay, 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 ay.
Pwede, pwede, pwede.
Ah, pwede yung malamig.
Pwede.
Ay, may tubig mo.
May asin ba yan?
Mm, may asin. Mm.
Kuya.
Oh. Ano, ano naramdaman mo?
Pangalan mo? Pangalan mo?
Sino ka ba?
Cesar. Okay, siya na.
Wala kang demensya. Ano yung sinabi mo kanina? Tanda mo ba?
Oh. Kahit isa, sa haba na yon, hindi mo alam na pumasok si nanay, ano?
Wala kang... Yung haba ng mga sinabi mo?
Hindi mo alam? O, ibig sabihin, positive po. Nakausap natin.
Yung tinawag mo si... Melvin. Si Melvin. Alam mo? Tinawag mo siya eh. Tinawag mo, hindi mo alam.
Sige, pwede ako kayo magtanong. Uh, mag-vlogger muna ako. <laughs> Ah, shout out sa inyo lahat. Ako si Apo Chalyn, taga Subic Zambales.
Nararamdaman mo eh. Nararamdaman mo.
Ah, Ito po.
Hindi mo alam, umiyak ka.
Nararamdaman mo.
Ah, nagawa natin ng paraan.
Umiyak ka.
Ibinalik ko doon sa mangkukulam at hanggang sa mag-shutdown siya.
Bumas to. Nararamdaman mo.
Ah, dalawa na po pala napatay niya.
Ayan. Hindi, ano
Ah,